Ang walang sawang paghahanap ni LeBron para sa kampyonato ay patuloy na nagpapalakas sa kanyang pagnanasa na makamit ang ikalimang Larry O'Brien Trophy. Si LeBron James, na madalas tawaging The King, ay hindi nagpapahinga para sa kanyang tagumpay. Nakatutok siya sa pagkamit ng kanyang ikalimang Larry O'Brien Trophy at hindi niya ito itinatago. Ang kagustuhan ni LeBron na maging pinakamahusay at mangolekta ng kampyonato ay nagpapatuloy, gaya ng kamakailan niyang pahayag na araw-araw pa rin daw niyang nakikita ang Larry O'Brien Trophy sa kanyang isipan. Ang ganitong level ng determinasyon ang dahilan kung bakit si LeBron ay isa sa mga pinakadakilang manlalaro sa kasaysayan ng NBA. Alam niya na ang mga kampyonato ang nagde-define sa mga legends at hindi siya kontento sa apat na titulo na nakuha niya. Sa bagong anyo ng Lakers team na pinatibay ng pagdaragdag ng mahuhusay na manlalaro at shooters, handa si LeBron para sa isa pang kampanya sa kampyonato. Ang matinding focus ni LeBron sa pagdaragdag sa kanyang koleksyon ng championship ay nagsisilbing inspirasyon para sa kanya at sa kanyang mga kakampi. Ang kanyang pamumuno, basketball IQ at kahanga-hangang kakayahan ay ginagawang driving force sa court at ang kanyang mga salita ay sumasalamin sa kanyang dedikasyon na magdala ng isa pang kampyonato sa lungsod ng Los Angeles. Habang iniisip ni LeBron ang Larry O'Brien Trophy araw-araw, alam ng mga tagahanga at kalaban na sila ay saksi sa isang manlalaro na patuloy na nagpupursige para sa tagumpay at handang gawin ang lahat para makamit ito. Sa edad na 38 na papasok sa kanyang ika-21 season sa NBA, patuloy na nilalampasan pa rin ni LeBron ang inaasahan. Sa nakaraang season na may average na 28.9 points, 8.3 rebounds at 6.8 assists kada laro, pinakita niya na mayroon pa siyang isang malakas at solid na season. Ang experience at patuloy na pagpapakahusay ni LeBron ay patunay sa kanyang hindi matatawarang dedikasyon at sipag sa kanyang propesyon. Maingat niyang inaalagaan ang kanyang katawan gamit ang advanced training at recovery techniques na nagpapahintulot sa kanya na makipagkompetensya sa mataas na antas hanggang sa kanyang late 30s. Bukod pa rito, ang kanyang basketball IQ at kakayahan baguhin ang kanyang laro habang tumatanda ay naging mahalaga sa kanyang patuloy na tagumpay. Lumilipat si LeBron sa isang mas off-the-ball role kapag kinakailangan, habang ipinapakita niya ang kanyang shooting at playmaking abilities. Sa isang Lakers team na binago upang mas mapabuti ang kanyang mga kakayahan, walang dahilan para hindi maniwala na magpapatuloy si LeBron sa pag-dominate sa court. Hanggat siya ay walang injury at motivated, magiging malakas siyang pwersa sa liga. Bagaman wala na siya sa kanyang athletic prime, ang kombinasyon ng kakayahan, karanasan at pamumuno ni LeBron ay ginagawa siyang isang perennial MVP candidate at pangunahing mukha para sa isa na namang pagtakbo sa kampyonato. Ang kanyang karera ay malayo pa sa pagtatapos at maaaring asahan ng mga tagahanga na masaksihan ng isa pang malakas na season mula sa hari. Ang pag-asinta ni LeBron James sa ikalimang kampyonato ay isang mahirap na gawain dahil sa matinding kompetisyon sa NBA.
Bagamat ang Lakers ay tiyak na kasama sa mga nangungunang team, hindi sila ang outright favorites ayon sa mga odds maker. Ang mga koponan tulad ng Celtics, Bucks, Suns, Nuggets at Warriors ay may mas magandang tsansa na makakuha ng Larry O'Brien Trophy. Gayunpaman, mayroong natatanging bentahe ang Lakers na maaaring wala sa ibang koponan. Mayroon silang dalawang manlalaro na palaging nasa top 10 at sa kanilang good days, maaari silang ituring na top 5 players sa liga. Ang tambalang LeBron James at Anthony Davis ay formidable duo. Ang kanilang chemistry at individual na kahusayan ay maaaring magbago ng takbo ng isang laro sa isang iglap. Ang track record ni LeBron ng pagtaas ng kanyang performance sa clutch moments at pagdala ng kanyang team sa tagumpay ay kilalang kilala. Kung mapanatili niya ang kanyang hindi kapani-paniwalang work ethic at kalusugan, ang ikalimang kampyonato ay nasa loob ng kanyang kamay. Ngunit tiyak na mangangailangan ito ng lahat ng puwersa, hindi lamang mula sa kanya kundi mula rin sa buong Lakers team upang makarating sa competitive landscape ng NBA at makakuha ng isa pang titulo. Ang LeBron at ang kanyang koponan ay hindi bago from being counted out. Ginagawa nila itong fuel para pahiyain ang kanilang mga doubters.